At yun nga no, mga kabayan, pag-usapan nga po natin ha. Ito pong kabalintunaan na naman po ni Remulla, mga kabayan. Na kung saan nga po, eh, ipupush niya nga daw po at bubuksan at talagang ipoprosecute si Pangulong Duterte doon sa kanya pong war on drugs, mga kabayan. Na keso daw po, eh, marami daw po kasi yung mga inosente daw po di umano na namatay. Pero sa kamat, sa makatwid, subalit sapagkat, <laughs> mga kabayan, eh kaya naman po siguro pinagdidiinan ni Remulla ito pong keso na mga inosente daw po na namatay sa war on drugs. Eh kasi nga po mga kabayan, yung anak po niya, ah, eh nahulihan po ng illegal na damo, mga kabayan. Naalala niyo po ba na minsan po ay nahuli ang kanyang anak dahil po sa ano po, pagtanggap ng illegal na damo? Kaya siguro matindi po ang galit ni Remulla sa war on drugs kasi nga po nahuli yung anak niya. Ah? Kaya nga eh dapat po kasi siguro eh hindi po hinuhuli yung anak niya. Kaya nga po ilang buwan lang po makalipas mahulihan yung anak niya ng illegal na damo, eh di po ba nakalaya din? Sapagkat siya na po yung dipa, ano eh, D O J secretary nun. Nakalaya din po mga kabayan. Pero pag yung mga inosente, ah, o sabihin natin hindi kilala, na mga manggagawang Pilipino gumamit ng illegal na damo, mahulihan nga lang po, makitaan nga lang po ng kakaunti, kulong na po kagad. At hindi na po makakalaya. Pero po dahil sa anak po niya, eh kahit ilang kilo po yung nakuha, eh sapagkat siya po ay D O J secretary, eh ligtas po ang kanyang anak. Yun po yung tinatawag na ano, safe ka na. <laughs> Kaya po siguro pinag-iinitan po niya si Pangulong Duterte. Siguro gusto niya pong ano, gawing legal yung paggamit ng illegal na damo na yan. Di po ba mga kabayan? O ito po mga kabayan, narito po yung ulat dyan ha, patungkol sa tila bagay paggipit ni Remulla. At gusto niya nga pong tuluyan si Pangulong Duterte dyan sa war on drugs na yan. Narito po si Ka Eric. Ha? Ka Eric, pasok po.
Ngayon, ito po ang uh, ating malinaw din po ang uh, obsesyon ni Boying Remulla ay idadawit at idadamay niya rin muli si Pangulong Duterte dito na naman sa sinasabi niyang imbestigasyon hinggil sa pagkakaroon ng madugo at mga abuso sa war against drugs na inilunsad ni Pangulong Duterte during his term. At nagpahayag siya na yung mga sangkot na nandito pa sa Pilipinas ay hindi nila sasantuhin. Wow!
Eh di dapat unahin niya sarili niya, di ba? Sapagkat kung uh, pag-uusapan ang uh, issue ng droga, di po ba uh, Secretary of Justice siya noong October twenty twenty-two, mga dalawang buwan pa lang siya o tatlong buwan bilang D O J Secretary, nasangkot na ang kanyang anak sa issue at kaso ng droga at nagulat pa siya, no? Nagtago siya, nagtumakas sa media at pumunta sa S M N I, nagpa-interview kay Pastor Quiboloy sa amin upang mabigyan siya ng oportunidad na makapagpaliwanag pa emote-emote pa ang kulukoy. Subalit wala pang tatlong buwan, nako, na-dismiss na ang kaso ng kanyang anak doon sa pagkakasangkot sa iligal na droga. E di ibig sabihin po, wala nang ibang pagdududa, nagmaniobra si Boying Remulla. In a speed like a lightning, uh, si uh, Boying Remulla, ang kanyang anak, ay naabs- naabswelto sa pamamagitan ng dismissal of the case. On the ground of technicality, no, malamang kwan, chain of custody of evidence, na nagkaroon ng loophole, na butasan, at nagdesisyon ang korte na ito ay maidismiss. Alam na po ng taong bayan yan. Gimmick na lang po yun. Wala pang tatlong buwan, dismiss ang kaso. O ito dapat ang ipari-investigate mo. At hinamon nga siya dyan ni Vice President Sara Duterte na unahin mo ang sariling bakuran mo. Unahin mo mismo ang sarili mo, ang anak mo. At siyempre, ang umaalingasaw na iskandalo ng drug abuse ni Marcos Junior, hindi rin po maitatanggi niyan. O bakit hindi mo rin imbestigahan ito muna? Yung mga war on drugs na sinasabi po ni Boying Remulla na ito, na gusto niyang mabusisi, ay malinaw naman po na ipinatapon na ninyo si Pangulong Duterte dahil natatakot kayo na kapag dito na isampa ang kaso sa Pilipinas, nagawa-gawa din ninyo, kinonsinti ninyo ang mga dilawan, pinklawan zombies na mga operatiba like Trillanes, Hontiveros, at itong sila Leila de Lima, at pati ang mga komunistang teroristang komunista na C P P, N P A, N D F na mga grupo at party list nila na gumawa ng mga kaso dapat dito sa Pilipinas at dito sampahan si Pangulong Duterte, alam ninyo na madidismiss ang gawa-gawang kaso ninyo sapagkat it cannot hold water under the scrutiny of evidence in court. Kaya ang ginawa ninyo, kina-, kinokontsaba nyo at kinasabwat ninyo ang I C C na isang bogus entity already in as far as our sovereign entity and our authority as a nation. Wala na pong karapatan na mangialam ang himasok pa ang I C C sa ating bansa o kanino mang bahagi ng ating bansa at mamamayan since March twenty nineteen.
Subalit ginamit pa rin po nila Boying Remulla, nila Jonvic Remulla at syempre sa desisyon at utos nila Marcos at Romualdez, pinadukot si Pangulong Duterte at iligal na ipinatapon doon sa I C C Detention Center sa Netherlands. Ngunit alam po nila na kapag tiningnan ang mga batas, iligal, bawal at kriminal at isang malinaw na pagtataksil ang naging hatol nila na ipadukot si Pangulong Duterte sapagkat we have a very functional judicial system. May legal system na umiiral sa Pilipinas at kung totoo na hustisya para sa mga so-called victims of the war against drugs of the Duterte government ang habol nila, pwede namang dito isampa ang mga kaso nila sa Pilipinas. Subalit that is not the main purpose. The main purpose is to abduct and eliminate physically, at least for the meantime, si uh, former President Duterte sapagkat nakakapagbigay ito ng sakit ng ulo sa kay Marcos at kay Romualdez at kina Remulla sa pagiging popular ni Pangulong Duterte na nakakapag-generate pa rin po ng malawak na suporta at pagtitiwala ng mga mamamayang Pilipino. seven out of ten na mga Pilipino, pag i-survey po natin, naniniwala sila na matino, maayos at karapat-dapat ang pamumuno at ang uri ng isang pinuno na kagaya po kay Pangulong Duterte. Yan ang pinakamalubha na insecurity ni Marcos Junior Yan ang pinakamalubha na insecurity ng kanyang gobyerno, kaya nila ginawa ang pagpapadukot, iligal na pagpapatapon at hindi makataong pagpapakulong kay Pangulong Duterte doon po sa I C C. At ngayon, kung uh, pakinggan mo si Boying Remulla, aba, biglang naging crusader para po sa tinatawag na war against drugs, mga kababayan. Eh samantalang ang kanyang anak mismo ay sangkot dito po sa illegal drugs na ito na sinasabi na issue. Kaya nga, uh, katawa-tawa at nakakagalit at the same time. Itong panloloko at katarantaduhan na ginagawa po ni uh, Boying Remulla pagdating po dito sa usapin ng war against drugs. Pag-uusapan po natin yan sa pagbabalik ng ating pangalawang video analysis, itong walang katapusan na pagiging bingatibo at uh, mapang-abuso na maagang maaga pa ay ipinapakita na po ng poder ni Remulla na ginagamit niya siyempre sa utos ni Marcos at Romualdez ang ganitong kabulastugan using the office and power and authority of the Ombudsman.
At hanggang dyan na lang no mga kabayan, huwag nyo nga pong kalimutang i-hit and like at subscribe button para updated ka sa mga uploads ko araw-araw. At mga kabayan, huwag nyo nga rin pong kalimutang i-share ang ating video. Maraming salamat, hanggang sa muli, paalam.